Ito, sigunyal. Oh. Pag nag pag ang motor mo, pag umandar, may lumalagutok sa loob ng makina. Parang may pumapalo, pinupukpok. Malamang, ito ang problema. Ha? Malamang sa malamang. O ayan, kamukha nito. Ayan o. Nagpalit na ng bago. Ito yung luma. Makita mo naman. Oh. Ang laki ng kain, oh. Ang lalim, oh. Oh. Ang lalim ng kain. So, yan yung umuuntog. Pagka umandar ang motor mo, may nagmamaso sa loob, ito yon. Okay. Ayan, oh. Pag-check ng connecting rod kung buo pa sa sigunyal, hawakan mo. Nakaganyan, pukpukin mo dito. Ayan, bago, walang tunog. Pero pagka luma yan, pag binaklas mo, pukpukin mo rito. Pag ginanyan mo may lagutok yan, matik, papalitan mo na tong connecting rod. Kaya, bili kang buo nito. Ayan, oh. Oh. Good na to. Bago na yung connecting rod eh. Ayan. Ito yung luma. Okay.